Formal nang giablihan ang kalihukan alang sa umaabot nga fiesta sa Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno.
Sa mabulukong programa, gihimo ang launching sa sunod-sunod nga mga aktibidad sa Dakbayan. Alang kini karong hinapos sa Abril ug sa tibok buwan sa Mayo sa gitawag nga Mandaue Mid-Year Cultural Summit. Kutay sa makalihukan nga nagsentro sa kultura, kasaysayan ug kabilin haom sa nagsingabot nga fiesta sa Dakbayan. Highlight sa kalihukan ang Panagtagbo Festival kun diin magsangka ang tagalain-laing barangay sa street dancing ug ritual.
Revitalize the tourism industry of the city by spurring economic and entrepreneurial activities. The highlight of which is the feast of the citywide patron, St. Joseph, every 8th of May.
Heritage and the resilience of our people. We move Mandaue to propel our beloved city forward in unity and purpose.
Giatngan sab ang mga beauty pageant sa Mandaue sama sa Panagtagbo Festival Queen kun diin gibandera ang lain-laing festival sa kabarangayan pinaagi sa ilang lead dancers. Gipaila-ila usab ang mga kandidata sa Reyna de Mandaue, ang giilang labing dugay ng gay beauty pageant sa Southeast Asia. Ang 14 ka mga kandidata gikan sa lain-laing lugar ug probinsya excited na sa indigay sa kaanyag. Samtang laing giatangan sab ang Miss Mandaue 2024 pageant. Ang dalaga nga mudaog niini gikatakdang morepresentar sa Mandaue sa National Beauty Pageant. Matod sa mga organizers, ang makalihukan sa kapiyestahan bukas alang sa publiko. May pipila ka events hinuon sama sa mga pageants nga ticketed, libre apan gikontrolar ang gidaghanon sa mga tawo nga makasulod. Nangandam na sab ang mga otoridad og contingency measures sa mga aktibidad nga sa adlawan himuon taliwa sa grabeng kainit karon.
Made sure that water is readily available. Our rescue team, our city health doctors are also available just to be safe.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.